Bago tayo mag-umpisa, salamat Lord sa panibagong araw na ito, God bless all. Sikat na sikat ang balita ng laban sa buong paaralan, dalawang estudyante ang nasasabik na panoorin ang laban sa pagitan ng popular na junior na si Lin Zichen, at isang senior. Pagdating nila, punong-puno na ang gym ng mga manunood na bumuo ng malaking bilog sa paligid ng lugar ng laban. Kitang-kita na kampi ang karamihan kay Lin Zichen, marami sa kanyang mga babaeng tagahanga ang nagche-cheer sa kanya. Sinasabing turuan niya ng leksyon ang kanyang kalaban, kasama na ang babaeng kulay rosas ang buhok na naghanda ng kanyang telepono. Napasimangot si Zhang Kai, naiinis na inaakala ng lahat na matatalo siya. Sa loob-loob niya, inaamin niyang lumaki ng husto ang talento ni Lin Zichen nitong nakaraang buwan. Nakikita niya ang laban na ito bilang kanyang huling pagkakataon upang ilagay sa lugar ang sumisikat na henyo at ipakita ang kanyang sariling lakas. Salungat sa tindi ng kanyang kalaban, tila kalmado lang si Lin Zichen. Casual niyang sinabi na kailangan na niyang umuwi para sa hapunan at nagtanong kung pwede nilang bilisin ang laban, dahil itinuring ito bilang isang insulto. Ngumisi si Zhang Kai at sumang-ayon na pagbigyan ang kanyang hiling. Pumagitna si Coach Guo sa kanila upang maging tagapamagitan. Tinaas niya ang kanyang kamay upang magsimula, nagpapaalala sa kanila ng mga patakaran. Gayunpaman, bago magsimula ang laban, sumigaw si Zhang Kai upang maghintay sila. Nang may mapangutsyang ngisi, inalok niya si Lin Zichen ng isang handicap. Itinuro niya na halos 2 taon na siyang nagsasanay, habang si Lin Zichen ay baguhan pa lamang ng isang buwan. Para maging patas, sinabi niya na papayagan niyang si Lin Zichen ang unang tatlong tira. Sumang-ayon lang si Lin Zichen. Sa sandaling sumang-ayon siya, biglang kumilos si Lin Zichen, mabilis niyang nilapitan si Zhang Kai, na nagulat. Bago pa man maitaas ng kanyang kalaban ang kanyang depensa, nagpakawala si Lin Zichen ng isang napakalakas na suntok. Tumama ang suntok ng may brutal na lakas, na nagpalipad ng dugo mula sa ilong ni Zhang Kai. Agad siyang nawala ng malay, bumagsak sa sahig ng gym, natigilan ang buong gym sa katahimikan. Nanganga ang bibig ni Coach Guo habang nakatitig siya ng hindi makapaniwala, sumisigaw na natapos ang laban sa isang suntok. Ang iba pang miyembro ng martial arts team at ang karamihan ay parehong nagulat, sinasabing katawa-tawa ang resulta, hindi matanggap na natapos ang laban sa isang segundo. Nabasag ang katahimikan ng isang dagandong ng pagdiriwang. Itinaas ni Shen Qinggan ang kanyang kamao sa hangin, masayang nag-cheer para sa tagumpay ni Lin Zichen. Sumali ang iba pang mga babae, kasama na ang isa na may kulay rosas na buhok, sumisigaw kung gaano siya kahanga-hanga. Nakatayo sa ibabaw ng kanyang natalong kalaban, nakatanggap si Lin Zichen ng isang system notification.
Ipinapalam nito sa kanya na sa pamamagitan ng pagkatalo sa isang karibal at pagkapanalo sa pagmamahal ng kabilang kasarian, nakakuha siya ng priority mating rights. Higit sa lahat, ang kanyang bagong mission progress ay 1,000 na ngayon. Naisip niya na malayo pa ang kanyang lalakbayin upang i-unlock ang natural selection attribute. Upang mapabilis ang kanyang pag-unlad, bumaling siya sa natitirang takot na takot na mga miyembro ng martial arts team, nang may palakaibigan ngunit nakakagambalang ngiti. Iminungkahi niya na dapat silang lahat ay mag-spar din. Nakatitig pabalik ang mga miyembro ng team, ang kanilang mga mukha ay maputla sa takot. Agad silang lahat ay nagsimulang gumawa ng mga nakakaawang dahilan, ang isa ay may cram school, ang ina ng isa pa ay naghihintay para sa hapunan, habang ang iba ay nagkunwaring may sakit. Bago pa sila makatakas, nagpumilit si Zhang Kai na tumayo. Tumanggi siyang tanggapin ang kanyang pagkatalo, galit na inaakusahan si Lin Zichen ng isang sneak attack at nanunumpa na dudurugin siya sa isang rematch. Pumagitna si Coach Guo, sinasabi kay Zhang Kai na tanggapin ang kanyang pagkatalo bilang isang lalaki. Pagkatapos ay nagtataka ang coach kung ang suntok ay isang swerte lamang. Nagpapasya na subukan ang teorya sa isa pang miyembro ng team na pinangalanang Xiao Lizi. Nang marinig ang kanyang pangalan, natigilan sa takot ang isang lalaking may spike na buhok. Bagamat nagpakita siya ng fighting stance, halata na takot na takot siya, nagmamakaawa kay Lin Zichen ng awa at huwag siyang suntukin sa mukha. Pagkalipas ng 10 minuto, malinaw ang mga resulta, ilang miyembro ng martial arts team ang nakahandusay na walang malay sa sahig ng gym. Nakatayo si Lin Zichen sa ibabaw nila, napapansin na sinigurado niyang hindi niya sila sinaktan ng husto at nagpalitan lamang ng ilang suntok. Gayunpaman, nang suriin niya muli ang kanyang system, nabigo siya. Bukod sa unang tagumpay, wala sa iba pang mga spars ang binibilang sa kanyang achievement. Ang bilang ng karibal ay nananatili sa 1-1,000, napagtanto niya na hindi sapat ang palakaibigang sparring, kailangan niyang talunin ang mga karibal sa isang opisyal na kompetisyon. Habang iniisip niya ito, tinapak ng isang kamay ang kanyang balikat, ngumingisi si Coach Guo, na nagsasabing si Lin Zichen ay isang tunay na henyo. Sinabi niya na sa loob lamang ng mahigit isang buwan, ang baguhan ay naging ace ng team, puno ng bagong kumpiyansa. Ipinahayag ng coach na sa pangunguna ni Lin Zichen, dudurugin ng kanilang paaralan ang lahat ng iba pa at makukuha ang unang pwesto sa Regional Martial Arts Tournament ngayong taon. Habang nagdiriwang si Coach Guo, nagkaroon ng sandali ng kaliwanagan si Lin Zichen, napagtanto niya na tama ang coach.
Ang paparating na tournament ay ang perpektong pagkakataon upang harapin ang maraming opisyal na kalaban ng sabay-sabay. Naging determinado siya, nauunawaan na hangga't natatalo niya sila sa isang opisyal na kompetisyon, ang bawat tagumpay ay dapat na mabilang sa kanyang pag-unlad. Naputol ang kanyang mga iniisip nang tawagin siya ng isang natalong Zhang Kai. Matapos magkamalay, tumayo si Zhang Kai, itinuro si Lin Zichen, at formal na tinanggap ang kanyang pagkatalo ng may kakaiba at labis na graphic na deklarasyon ng pagsuko. Ang kanyang kakaibang mga salita ay nag-iwan sa lahat, kabilang sina Shen Qinggan, Coach Guo, at Lin Zichen, na lubos na nagulat at nabalisa. Sa pagtatapos ng laban, mabilis na tumakas ang mga manunood at coach, na nag-iwan sa isang naguguluhang Zhang Kai na nag-iisa, nagrereklamo na hindi pa niya natapos ang kanyang talumpati. Sa mundong ito, kailangang pumili ang mga high schooler sa pagitan ng martial arts o akademya, dahil sa mga panganib sa mundo. Ang klase ng martial arts ay itinuturing na mas mahusay na pagpipilian. Determinado na hindi mapag-iwanan, nagpasya si Shen Qinggan na sumali sa klase ng martial arts at nagsimulang magsanay ng husto kasama si Lin Zichen. Ang kanilang pang-araw-araw na gawain ay matindi, nagsisimula sila sa isang 3,000 meter run na sinusundan ng isang oras ng hand-to-hand combat practice. Pagkatapos nito, nag-sit-ups at push-ups sila upang bumuo ng lakas. Upang tapusin ang bawat session, binibigyan ni Lin Zichen si Shen Qinggan ng massage upang maibsan ang kanyang tensyon sa kalamnan. Siyempre, hindi nagpapabaya si Lin Zichen sa kanyang sariling pagsasanay, itinutulak niya ang kanyang sarili sa limitasyon araw-araw, na hinihimok ng layunin na manalo sa tournament at i-unlock ang natural selection attribute sa lalong madaling panahon. Pagkalipas ng isang buwan, masusubukan na ang lahat ng kanilang pagsusumikap, dumating na ang araw ng Regional Martial Arts Tournament, at handa nang makipagkumpetensya ang isang determinadong Lin Zichen. Ang tournament ay ginaganap sa malaking gymnasium ng lungsod, na may napakaraming tao sa paligid ng isang sentral na ring para sa laban. Sa waiting area, tensyonado ang kapaligiran, kinakabahang nirerepaso ni Coach Guo ang listahan ng mga manlalaro, nagrereklamong nabunat ang kanilang paaralan, ang Shanghai High, para makalaban ang pinakamalakas na team, ang Shanghai No. 1 High. Dagdag pa ng isa pang miyembro ng team sa kanilang pag-aalala, binabanggit na ang kanilang mga kalaban ay may fighter na kayang tumakbo ng 100 meter dash sa loob ng wala pang 9 na segundo, kaya pakiramdam nila ay dehado sila. Dahil ramdam ni Lin Zichen ang mababang morale ng team, kalmado niyang itinaas ang kanyang kamay at nagboluntaryong lumaban muna. Bagamat nag-aalala pa rin, pumayag si Coach Guo na hayaan ang kanyang ace na sumalang sa entablado. Habang naglalakad si Lin Zichen papunta sa arena, sinusuportahan siya ni Shen Qinggan mula sa sidelines, habang sumisigaw naman ng paghihikayat si Coach Guo gamit ang megaphone. Inihanda ni Lin Zichen ang kanyang sarili para sa laban.
Ang kanyang kalaban, isang mas malaki at mas maskuladong estudyante mula sa Shanghai No. 1 High, ay humakbang pasulong. Kinilala niya ang talento ni Lin Zichen sa pag-abot sa tournament bilang isang first year. Gayunpaman, mabilis na naging mapanukso ang kanyang tono, ngumiwi siya na ang entablado ay hindi para sa isang pandak, na hindi pa umaabot sa 1.7 metro. Ipinakita niya ang kanyang bicep at nangakong ipapakita kay Lin Zichen kung ano ang tunay na pagkakaiba sa laki at lakas. Sinenyasan ng referee na magsimula na ang laban, sumugod pasulong ang malaking kalaban, nagpakawala ng isang malakas na suntok, laking gulat niya, hindi umurong si Lin Zichen. Walang kahirap-hirap niyang iniwasan ang suntok at sumagot ng isang mabilis na suntok sa dibdib ng kanyang kalaban. Ang impact ay nakapipinsala, ang puwersa ay nagpatalsik sa malaking estudyante paatras sa buong arena, na nagpatumba sa kanya. Nakatitig ang announcer sa sobrang pagkabigla bago umutal ng isang tagumpay para kay Lin Zichen. Sa sidelines, tumalon si Shen Qingan, sumisigaw na kamangha-mangha ang kanyang Xiao Chen. Ang iba pang miyembro ng Shanghai High Team ay sumabog sa pagdiriwang, pinapaligiran ang kanilang coach at sumisigaw na baliw si Lin Zichen, na binabalewala ang lakas ng kanyang kalaban bilang patay na muscle. Samantala, sa kabilang panig, galit na galit ang coach para sa Shanghai No. 1 High, pinagalitan niya ang kanyang natalong estudyante sa pagsugod ng walang taros nang hindi ginagamit ang kanyang footwork. Pabalik sa ring, nakatanggap si Lin Zichen ng isang system notification na nagkukumpirma na natalo niya ang isa pang karibal sa tournament, pinapabuti ang kanyang ranking at dinadala ang kanyang elimination count sa 2-1,000. Ikinuyom niya ang kanyang kamao, nasisiyahan na ang mga laban na ito ang kailangan niya upang sumulong. Ang coach ng kalaban, na determinadong pigilan ito, ay tinawag ang kanyang susunod na fighter, isang batang lalaki na nagngangalang Chen Feng, at inutusan siyang durugin ang first year sa lalong madaling panahon. Kalmadong sumang-ayon si Chen Feng, umakyat siya sa entablado at pamwesto, na mas kalmado kaysa sa huling fighter. Sinenyasan ng announcer na magsimula na ang pangalawang laban. Agad na ipinakita ni Chen Feng ang kanyang superior na teknik, gumagalaw ng napakabilis at naglulunsad ng isang barrage ng mga atake. Kalmadong sinalubong ni Lin Zichen ang atake, hinaharangan ng isang malakas na sipa gamit ang isang kamay. Gayunpaman, ang puwersa ng kanyang pagharang ay nagpatalsik kay Chen Feng ng paikot-ikot sa ere bago siya bumagsak ng malakas sa arena floor, na walang malay. Dumaloy ang mga medic na may stretcher at dinala si Chen Feng, na nagsasabing kailangan niya ng head scan. Nalito ang crowd, nagbulungan sila sa kanilang sarili, nagtatanong kung ano ang nangyari at nag-iisip na ang estudyante mula sa Shanghai High ay dapat na sobrang swerte. Ang ilang galit na spectators ay sumigaw na dapat ay rigged ang tournament, humihingi ng refund. Gayunpaman, mas alam ng coach ng Shanghai No. 1 High.
Hawak ang kanyang ulo sa pagkasiphayo, napagtanto niya ng may pagkatakot na hindi ito swerte, ang first year mula sa Shanghai High ay ang tunay na deal. Pabalik sa waiting area, may bagong strategy ang coach. Tinawag niya ang kanyang susunod na fighter, isang spiky-haired na batang lalaki na nagngangalang Gao Fei, at binigyan siya ng mahigpit na utos na tumuon lamang sa depensa. Binabalaan siya na hindi siya maaaring matalo. Si Gao Fei, gayunpaman, ay puno ng kumpiyansa, kalmado niyang sinabi sa kanyang coach na huwag mag-alala, tinitiyak sa kanya na mananalo siya. Habang naglalakad siya papunta sa ring, binalewala ni Gao Fei sa kanyang isipan ang mga tagumpay ni Lin Jicheng. Naniniwala siya na hindi malakas ang kanyang kalaban at nanalo lamang sa pamamagitan ng mga trick. Sa kanyang superior na bilis, tumatakbo ng 100 meter dash sa loob ng wala pang 9 na segundo, at mas malaking karanasan, sigurado siya na hindi siya maaaring matalo. Nagbubulungan ang crowd, pinag-uusapan ng mga spectators ang reputasyon ni Gao Fei, namamangha sa kanyang bilis. Binanggit ng isang tao na ang kanyang ama ay isang Gene Fusion user, na nagpapaliwanag ng kanyang pinahusay na mga kakayahan. Ang consensus ay malapit nang matapos ang kahangahangang takbo ni Lin Jicheng, bagamat kinikilala nila ang kanyang malaking potensyal. Sinenyasan ng announcer na magsimula na ang laban, hindi pinansin ang mga tagubili ng kanyang coach, agad na sumugod si Gao Fei, sumusugod kay Lin Jicheng gamit ang isang malakas na sipa. Sinundan niya ito ng mabilis na mga strike, naglalabas ng kanyang espesyal na teknik, ang Flowing Water Shattering Rock Fist. Galit na pinapanood ng kanyang coach, sumisigaw sa kanyang suwail na estudyante sa pagsalakay. Kinutya ni Gao Fei ang depensa, naniniwala na hindi ito kailangan ng isang henyo na tulad niya. Samantala, si Lin Jicheng, na madaling umiiwas sa mga suntok, ay natagpuan ang teknik na interesante at nagpasyang pag-aralan ito agad. Frustrated si Gao Fei dahil hindi siya makatama ng kahit isang suntok, tumigil siya na hinihingal at nagtanong kung paano iniiwasan ni Lin Jicheng ang kanyang mga atake. Hindi natitinag, kalmadong nagtanong si Lin Jicheng kung mayroon pa siyang ibang galaw, tinutokso siya. Galit na galit, nagpakawala si Gao Fei ng isa pang desperadong barrage ng mga suntok, nakikita ang parehong predictable na mga galaw, nagpasya si Lin Jicheng na tapos na ang panahon para sa pagmamasid.
Naisip niya, sige, tapusin na natin ito. Walang kahirap-hirap niyang iniwasan ang huling suntok at sumagot ng isang solong malakas na sipa sa midsection ni Gao Fei, na tinapos agad ang laban. Ang crowd ay muling naiwan sa pagkabigla, walang imek na katahimikan.
Ang katahimikan ay sinira ng malakas na hiyawan mula sa mga taga-suporta ng Shanghai High. Tuwang-tuwa sina Coach Guo at Shen Qinggan, sumisigaw na halimaw ang kanilang Xiao Chen at ipinagdiriwang ang kanyang ikatlong sunod na tagumpay. Ang iba pang bahagi ng tournament ay nagpatuloy ng madali.
Ang susunod na ilang kalaban ay mas mahina pa, walang kahirap-hirap niyang natalo ang bawat isa at sa lalong madaling panahon ay nag-isa niyang pinawi ang lahat ng limang fighter mula sa kalabang team. Sa loob ng susunod na 2 araw, pareho pa rin ang nangyari. Ipinagpatuloy niya ang kanyang dominanteng pagganap, ibinabagsak ang dalawa pang paaralan ng mag-isa. Salamat sa kanyang hindi kapani-paniwalang pagpapakita, matagumpay niyang pinangunahan ang Shanghai High upang manalo sa championship. Siya at ang kanyang team ay buong pagmamalaking nagpost kasama ang kanilang mga medalya at tropeo. Gayunpaman, habang sinusuri niya ang kanyang system, ang kanyang rival count ay 16,000 lamang. Napagtanto niya nang may pagkadismaya na sa ganitong rate, aabutin ng mga taon upang i-unlock ang natural selection attribute. Sa kabila ng kanyang mabagal na pag-unlad sa quest, mayroong silver lining. Hindi niya inaasahan na magiging napakagandang loob si Coach Guo, ngunit nakukuha niya ang malaking bahagi ng premyong pera ng tournament, isang buong 20,000 yuan, pinagsasama ito sa premyong pera mula sa mga academic competition, mayroon na siyang halos 30,000 yuan. Hindi nagtatagal ang pera na yun, agad niya itong ginastos lahat sa supermarket sa isang malaking supply ng Ghost Shadow Squid meat. Sa loob ng ilang linggo, nilamon niya ang mamahaling karne sa bawat pagkain. Matapos kumonsumo ng 30 gene, ang kanyang Codex Unlock Progress para sa Ghost Shadow Squid ay umabot sa 33%, ang kanyang masinsinang pagsasanay at pagkonsumo ng beast meat ay nagbunga. Sa kanyang ikalawang taon sa middle school, nakalusot siya sa susunod na level, sumusulong mula sa Ordinary Tier 3 hanggang Tier 4, ang kanyang pisikal na kakayahan ay umabot sa bagong taas. Kaya niya na ngayong walang kahirap-hirap na magbuhat ng 1,890 kilograms gamit ang isang kamay, tumalon ng 5.65 metro ng patayo, at tumakbo ng 100 metro sa loob lamang ng 4.49 segundo. Lumipas ang panahon, at sa lalong madaling panahon siya at si Shen Qinggan ay nagtapos mula sa Middle School Division ng Shanghai. Gayunpaman, nang ilabas ang mga resulta ng high school entrance exam, tila nakatakdang maghiwalay ang kanilang mga landas. Nakaupo sa kanyang silid si Shen Qinggan na may pusong wasak, umiiyak. Tinanong niya si Lin Zichen kung bakit, pagkatapos ng lahat ng kanyang pagsusumikap, hindi na sila maaaring pumunta sa parehong high school. Ipinaliwanag niya na bagamat nanguna siya sa parehong liberal arts at martial arts, at mahusay ang kanyang mga academic score, hindi sapat ang kanyang martial arts score para sa elite class sa Shanghai High.
Habang inaaliw niya ang umiiyak na si Shen Qinggan, tinanong niya kung ano ang mangyayari ngayon. Sinabi niya sa kanya na pupunta ang principal ng Shanghai High sa kanyang bahay, malamang na mag-recruit sa kanya, at tinanong kung sasama siya, dahil nawawala ng pag-asa, maluha niyang sumagot na wala itong kinalaman sa kanya, dahil malinaw na para lamang sa kanya ang pagpunta ng principal.
Hinawakan ang kanyang kamay, hinila siya ni Lin Zichen at inilabas siya sa silid. Sinabi niya sa kanya na huwag mag-alala, may plano siya. Inihayag niya ang kanyang isang kondisyon para manatili sa Shanghai High, kailangang maging deskmate niya si Shen Qinggan.